Hello mga ka-trending, welcome back to ZK Trend. Marami ngayong mga fans ng DonBelle at KyleDrea ang naghihintay nga na magkaroon ng projects ang apat na magkasama. Bata pa lang ay talaga namang mag-besties na itong sina Andrea at Belle na talaga namang sinuportahan nila ang isa't isa. Habang itong si Kyle at Donny naman ay talagang di matatawaran ang bonding at pagkakaibigan ng dalawa. Kaya naman ay hiling nga ng mga fans ng DonBelle at KyleDrea ay sana magkaroon nga ng projects ang apat na paniguradong patok na patok ito sa millennials, lalo pat ang KyleDrea at DonBelle ay dalawa lamang sa mga sikat na love team dito sa Pilipinas. Nagbahagi itong si Andrea na mga larawan na kasama nga niya si Belle na talaga namang pinusuan nga ng mga netizens. Spotted pa nga itong si Andrea na talaga namang tuwang-tuwa nang makita nga ang official trailer ng Can't Buy Me Love.
Kapamilya Online Live. Oh my God, Can't Buy Me Love! Hey! Besties! Love it! I love it! I love it! Ala, ang lapit na pala, no? Ko agad Kapamilya Online Live. Oh my God, Can't Buy Me Love!